Ay nako mga nanay, for today's video po natin, mag-aayos po tayo ng ating mga halaman. Ngayon po mga nanay, habang namamahinga, paayos ko po muna yung aking mga halaman ha. Kasi ano eh, tawag nito. Kailangan po mga nanay, kahit nandito po tayo sa loob ng mga bahay natin, mayroon po tayong mga ano, tanim na tanglad. Kasi yung tanglad po mga nanay, anytime na po pwede nyo pong magsabaw-sabaw, mayroon po tayong tanglad. Ayan po. Oh. Ayan, tanglad. Tanglad po mga nanay. Ayan. Habang namamahinga po ang inyong lingkod, Nanay Sol. Ito po ang ginagawa. Ayusin naman ang mga halaman. Ito po yung aking buhay dito mga nanay. Mag-aayos po tayo ng ating mga halaman kasi naawa na po ako sa aking mga halaman. Ayan. Ayan mga nanay, oh. Mga timba-timba. Kailangan po nakaayos. Yung mga basura, pag naipon po mga nanay, iaano po natin. I lalagay sa tamang lagayan ng basura. Yung mga lagayan ko po nanay, mga halaman o mga sira na. Ayusin pa po. Hmm, tignan nyo. Oh.
Oh, yeah, mga nanay. Habang nag-aayos po tayo ng ating mga halaman. Sabi nila nakakabaliw kasi kinakausap ko yung aking mga halaman. Pero ganun po talaga mga nanay, kailangan kakausapin sila para maganda-ganda yung pagbulaklak nila mga nanay. Ayan, ready na po tayo mga nanay. Sa ating pag-aayos po ng ating mga halaman. Ay, nako. Pasensya na po kayo. Ganito ang life ko habang namamahinga. Ako'y bigong-bigo. Ang tulad mo. Nabali ang mga pakpak. Bigong-bigo ang tulad ko. Ayan mga nanay, mga madlang people, ganito po ang inyong lingkod, Nanay Sol, habang namamahinga. Maraming gawain. Ito yung pinakapahinga niya, pinaka-rest day. Pantanggal ng stress, pantanggal ng mga kung ano-anong nasa mindset. Kailangan, nandito tayo sa halamanan. Siyang Mga sira-sira. Oh. Ang hirap mga nanay habang namamahinga. Kunin yung mga basura para hindi magkalat.
Ah, bakit? Ah, bakit? Opo. Ah, liligo ka pa nga tanghali. Ah, liligo ka pa nga, di ba? Ah, ah, sa labas, oh. Oh, sa labas na tayo. Oh. Ah, gusto mo sa labasan? Ah. Gusto mo sa labasan? Ay, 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 ay.
Siya nga pala mga nanay, kung gusto nyo pong bumili ng mga orchids. Sino po yung willing bumili ng orchids? Marami po akong wild orchids mga nanay na ako po yung mismong nagbuhay. Mamimili po kayo kung ano po, ah, ayan oh, nasa puno ng ano, nasa puno ng mangga. Wild orchids po yan mga nanay oh. Yan po ay violet. Ayan oh. Ito naman po mga nanay sa baba. Papakita ko po sa inyo. Itong nasa baba po, sa baba po na ito, ito ay white. White orchids, uh, wild. Wild orchids. Ayan mga nanay. Yung willing pong bumili ng mga binhi, mga nanay, punta lang po kayo dito sa amin. Sa Mary Grace. Ngayon, marami po akong mga binhi ngayon. Kagaya po nito, oh. May pang-dispose na po mga nanay. Ayan, oh. Oh. Ito, oh. Mga pang-dispose na po yan. Yan, oh. Buhay na buhay na po yan mga nanay. Pagka yan po ang inilagay ninyo sa inyong mga bahay. Ayan, oh. Ayan, oh. Buhay na buhay na po yan. Kung gusto nyo pong bumili ng pang, ano, pang binhi, punta lang po kayo dito sa bahay ko. Marami po akong pang-dispose ngayon ng mga binhi, mga nanay. Tignan nyo po, oh. Ito sa may kubo namin. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. Yan. Mayroon pa po sa baba. Yan. Tapos yung mga, ano, paypay, mga nanay. Kung gusto nyo pong bumili, ayan. Ayan po, kung gusto nyo pong bumili. Marami po tayo niyan.
Marami po akong mga halaman na po pwede pong maibenta na gusto po ninyo. Lalong-lalo na po yung ating mga wild orchids mga nanay. Napakadami ko pong binhi ngayon. Oh. Halos lahat po ng puno ng mangga mga nanay. Oh. Nilagyan ko na po ng ano, ng mga binhi. Ayan oh. Oh. Para pagdating po ng summer, marami pong bulaklak yan mga nanay kung hindi nyo po napapansin. Bibigyan ko po kayo. Yung gusto pong magkaroon ng binhi, punta lang po dito sa amin. Meron po kami mga nanay. Mga binhi. Murang-mura lang po yan mga nanay. Meron po akong thirty-five lang. Pero pagka talagang gusto nyo yung mamumulaklak na, madali po. Ito po talaga yung aking pinagkakabaalahan sa likuran mga nanay. Papakita ko po sa inyo. Ayan, yung iba po, naayos na po natin mga nanay. Oh. Ayan. Habang namamahinga po ang inyong nanay Sol. Ayan ah. Ito po ay aayos pa po natin yan. Oh. Tignan nyo naman yung aking mga halaman. Oh. Tignan nyo naman. Oh, mga nanay, yung mga gustong maghalaman dyan, yung mga wala sa inyo, punta po kayo dito sa amin. Meron po kaming mga halaman. Salamat po.